Ay, nako, ano na naman yung mga gulo dito? Ayan. Ay, ay, ay. Ano ba nakakatching dito ang alikabok ng bahay natin, madam? Ay, nako.
Ay, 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 ay. Ano ba nangyayari sa'yo?
Nako, may virus na ako. May virus na ako. Atsing ako na... Ay.
Kaya nga, ay naku po, magmask ka kaya.
Ay, nako. Ay, nako, yung Institute of Virology na yan.
Oh. Oh, ano?
Dapat maano na yan para magamot tong sipon ko.
Ay, tama ka, oh.
Oh, ano?
Anong dapat natin gawin ngayon?
Ay, di, interviewin natin sila, ma'am.
Oh, pag-usapan natin ang virology.
Ayun, ma'am. Sino ba yung mga bisita mo?
Oh.
Dapat yun yung topic natin.
Oh, sige na nga, oh.
Ay, andito na sila, ma'am.
Ay!
Hi!
Ay!
Hi, sir.
Ay, pambihira, hindi mo sila pinagbuksan na.
Oh, sit down, sit down, sitting down, sitting down.
Nasaan ka?
Ayan.
Ayan.
Ayan, welcome, welcome.
Ma'am, thank you po. Ayan, welcome sa TekNegoShow.
Hi, ma'am. Mabuti may time si Ma'am Belle sa atin. <laughs>
Magandang araw sa inyong lahat.
Thank you. Salamat po sa pag-accept ng aming invitation dito sa TekNegoShow.
Ay, it's a pleasure po.
Ayan.
Yeah, it's an honor, no, na
Yun. And this time, tutunghayan natin kung ano ba yung mga developments naman ngayon.
Pero bago dyan, ma'am, pansinin muna natin mga fans natin.
Oh, hello,
Hello?
magandang hapon sa inyong
ayan.
Ayan.
Oh.
lahat.
Saan dito tayong muli dito sa ating programang nagbibigay ng kaalaman sa siyensya at inobasyon.
Teknolohiya at saya. Dito lang yan sa Tech Negosyo.
Dito lang yan sa TekNegoShow! And for this episode, pag-uusapan po natin ngayon ang tungkol sa isa sa mga lead programs ng DOST.
Yes.
Ito po yung Virology and Vaccine Research Program.
Wow.
Atin pong makakasama ngayon upang ipaliwanag sa atin ang tungkol sa proyektong ito, ang direktor ng DOST-ITDI, si Dr. Annabel V. Briones.
Yes.
At kasama din po natin ang isa sa mga lead researchers ng program na ito, si Jelito Joseph Sikat ng aming Environment and Biotechnology Division. Bukod po sa ating mga guests, no, atin po makakasama. Siyempre, wag naman natin kalimutan ang ating dakilang kasambahay. Ayan po.
Hello, mga fans! Ayan. Ako ang dahilan kaya nagiging viral ang Tech Negosyo.
Wow <laughs> naman naman.
Ayan. <laughs>
<laughs> Naman!
Ganon.
<laughs> Okay. Welcome po, Ma'am, Sir, Gio, dito sa ating programang TekNegoShow. To start the ball rolling, pakikwento mo naman po itong Virology and Vaccine Research Program ng DOST.
Sin program. Yes.
Nag-umpisa ang DOST ng Virology and Vaccine Research Program.
Program.
So ito yung naumpisahan noong 2021 na binigyan naman ng funding.
Oh.
And then ang nag-implement dun sa 8 foundation na projects ang ating institute.
ITDI po.
Ano po yung sakop, ma'am, ng study natin?
So yung ating minumungkahi na institute, no, on virology and vaccine ay hindi lang po humans ang pag-aaralan, <laughs> kundi yung ating animals, viruses, hindi lang po human viruses, <laughs> at saka halaman, no, plants, no.
Mm. Hmm. Ayan. Ay, halaman saka hayop.
So it encompasses all viruses from humans, animals, and plants, no.
Plans.
Hindi lang po vaccine ang ating i-cover at meron din tayong mga therapeutics at diagnostic.
Oh, so Ma'am Belle, so merong human, may animals, may plants. So pasok ako diyan, <laughs> 'no?
So napakalawak po pala nung coverage ng ating program, ano, ma'am? So at this point, ma'am, of course marami po tayong mga researchers, no, ginagawa yung ITDI. Ano na po ba yung percentage of completion ng ating mga programs results?
Meron na tayong develop, no, na diagnostic kit. Ito yung sa ASF, tuslob ang tawag <laughs> sa pag-detect, no, ng ASF or African Swine Fever viruses. Third year na ngayon nung nag-umpisa na mga proyekto mula nung 2021 at matatapos siya next year.
Hmm. Applied research.
So ang isa dito sa ating 8 foundation na projects ay itong katabi ko.
Applied research. Ah.
<laughs> Si Gio, no, project leader naman siya ng sa bacteriophage.
Yan. Si Julie. Ayan. O, Sir Gio, kwento mo naman yung project mo na yan.
Hmm.
Ang maganda kasi sa proyektong ito, ang akala kasi natin lahat ng viruses ay masasama.
Ayan.
Aha.
Dito, may tinatawag tayong bacteriophage.
Oh.
Ang bacteriophage ay isang uri ng virus na nakakaapekto lamang sa mga bakterya naman. So ang ginagawa natin dito is gumawa tayo ng tinatawag na biotechnology product in form of a detection kit.
Hmm.
So
Ah, detection kit.
Ah.
ang layunin ng detection kit na ito ay ma-analyze, oo, ma-detect ang mga food and waterborne pathogens.
Mahanap Hmm.
Halimbawa na lamang sa food ay salmonella.
Sa itlog.
Sa itlog, ayan, lalong-lalo na sa itlog.
Itlog ba 'yun? Opo. Hmm. Hmm.
Ang halimbawa naman sa tubig ay E. coli.
E. coli, oo.
Mm.
So may mga pagkakataon kasi na sa mga disaster-stricken area, wala silang kapasidad na malaman agad-agad ang kondisyon ng tubig at
Mm.
Tubig, oo.
pagkain sa kanilang lugar.
Lalo, sir, pagbaha, diba?
Kunyari sir sa ano, yung evacuation center, 'di
Oo,
Oo, mga
ba? Puwede siyang
tama.
ganyan.
gamitin.
Ang normal na proseso kasi, ipapadala mo pa 'to sa laboratorio sa ibang lugar.
Mm.
Tama ka.
Siguro aabot dito na ilang araw para malaman.
Baka abutin talaga yun sir kasi sira yung kalsada, Walang transportation, walang kuryente.
Mm.
Correct. Paano to, sir, makakatulong?
Kapag na-develop natin ang detection kit na ito, maaari itong magamit ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga maliliit, yung tinatawag nating small and medium enterprises, lalo na yung mga restaurants. Halimbawa na lamang sa Palawan, nagkakaroon kasi sila ng problema ngayon sa kontaminadong tubig.
Oh.
Ang problema kasi nila, namomonitor daw yung tubig nila, kaya lang matagal. Hindi regularly
Matagal.
Ah, hindi
Yung
namomonitor yung
regular.
turnaround nung
Yung
nung
ano, ng result.
turnaround,
Itatawid dagat
pag-a-analyze.
matagal siya.
mo pa yun, punta ka pa ng Batangas Pier.
Ang turnaround ng result.
Mm.
Tapos pupunta ng Maynila.
Okay.
Ang maganda sa kit na ito, real time natin makikita kung kontaminado ba yung tubig o pagkain na
Ah. Portable ba siya, sir?
Oh.
portable naman siya, parang gagamit tayo ng isang luminometer.
Ah, okay.
Parang i-engineer natin yung
Ano, sir? Ano, sir? Excuse me, ma'am. Ano yung alo, ano? Alo, ano?
<laughs> Yung equipment, ano yun?
luminometer. Oo,
Alomometer.
<laughs>
parang ano 'to, para
Ano po yun? <laughs>
Ano itsura nun, sir?
siyang 'pag nagkaroon ng signal, madedetect niya yung kung may presence or absence ba nung pathogen na
Ng
Parang may
tinatawag.
pathogen.
sensor.
Yung,
Sa tubig, sir, at sa pagkain.
Pagkain, oo.
Ah, okay.
so, sir, yung meter, a meter, alometer, kasama,
Luminometer.
Aluminometer.
Aluminometer.
aluminometer, kasama po siya sa kit.
Luminometer. Oo, kasama dapat siya. Ang maganda nga dito ay nakikipag-ugnayan din kami sa ibang research laboratories na maaari din makapag-fabricate ng sarili nating luminometer para isama rin dun sa kit.
Ah.
Kasi ang part ay more on the molecular engineering of the bacteriophage na tinatawag. Oo.
Ano yun, sir?
So,
Molecular.
Nosebleed ba?
<laughs>
<laughs>
Bacteria phage, parang cake-cake yung
Oo.
Oh, ano, naintindihan
Kasi
naiisip ko.
mo ba?
ipaliwanag.
Oh.
<laughs>
Mahirap din ipaliwanag sa Tagalog pero
Naintindihan ko po na, ano, good bacteria po ba si bacteria phage?
si bacteriophage ay isang uri ng virus. Parang good virus siya.
Ah. Oh.
Ah, na dinidetect.
Oo, kasi hindi siya nakakaapekto sa tao, sa
Tao, tignan mo.
Ah.
bacteria lang. Kaya yun agad yung naisip natin.
So, ibig sabihin, si bacteriophage ang nagdi-detect ng presence ng
Ng
E.
harmful
coli,
mikrobyo,
bacteria.
oo.
oo.
Ah, okay.
With this institution na ma-establish, and then yung mga produkto, no, ng ating projects on under the Virology and Vaccine Research Program, magkakaroon tayo ng sarili nating mga produkto para pangsangga at yung ating preparedness din pagdating sa mga ganitong naranasan natin last 2 years ago, no?
Virology and Vaccine Program, Research Program. Yan.
Bigyan din natin ng pagkakataon itong ating mga researchers na makapag-develop ng mga sariling nating kits, no? Yung diagnostic na isa sa mga sinasabi ni Gio.
Ayun.
ASF.
Kasi puro na lang tayo nagde-depend sa imported, sa ibang bansa.
Imported, oo.
Oh.
So naranasin natin yan nung pandemic
Mahal, ma'am, no?
Oo.
na nanghihingi tayo ng <laughs> vaccine sa ibang bansa na tayo ang pinakahuling nabigyan.
Slot. Nakabili.
<laughs>
Mhm.
Hindi lang ITDI ang implementer ng ating research program.
Partner, outside the country, ma'am. Yes po.
So, meron ding mga universities,
Okay.
Academs.
academe, and then yung ating research collaboration local and abroad. So, eto si
Hmm.
Gio.
Gio, kakagaling lang din yan sa Taiwan. Galing nag-training din on the BSL-3 core facility training on the operation sa Taiwan.
Ano naman yung Gio, yung ano, BSL na yan, ma'am?
Oo,
No?
<laughs>
ayan.
For the benefit of our viewers.
Paliwanag mo yung BSL-3.
Kuwento ko lang
<laughs>
Oh, yes, please.
yung kasi ang training na ginawa namin dun ay ukol sa high containment facility na tinatawag. Ang high containment facility ay isang controlled environment para magkaroon tayo ng kapasidad para mapag-aralan yung mga viruses, lalo na yung mga potentially dangerous talaga
Hmm.
Dangerous. Ah, okay.
na and highly pathogenic na viruses.
Mga infectious.
Oo.
Infectious.
So kapag wala itong kapasidad na 'to para mapag-aralan sila, hindi tayo makaka-develop ng iba't ibang uri ng research and development.
Iba't ibang ano.
Magkakaroon tayo ng high containment laboratories. Ito yung tinatawag na biosafety laboratory level 3. And then meron pa tayong level 4.
Opo.
So,
So sila Sir Gio po may training na sila?
doon sa level
Oh, dun sila.
Mm.
3, kung paano i-operate at i-handle <laughs>
Hmm.
Okay.
yung
Mm.
Di ba meron tayo, I think, sa ITDI BSL 2.
facilidad na yun. BSL-2 pa lang tayo.
Ah, okay.
So, biosafety laboratory level 2.
Hmm. 2.
Level 2.
Kasi yung mga viruses, may mga kategoryan or classification na at certain laboratories,
Level-level sila.
Yung
Depende
pwede mo lang siyang gamit.
kanilang, yung tapang nila.
sa risk group.
Yung risk group.
<laughs>
I-research, oo.
Si ano po, si COVID-19 po, anong level siya? If ever na ano?
3 siya.
3,
3.
Oo, 3.
hmm.
Okay.
Yun.
Pero kasi ngayon, ang bagong classification na ng WHO is high containment facility.
Hmm.
Depende na lang yan sa kung anong pathogen yung kailangan mong pag-aralan.
Tatanungin natin, gusto naman naming malaman, Sir Gio, paano ba yung ano, what inspired you naman to go into this, no?
Okey.
Na mag-develop itong bacteriophage?
It all started kasi nga pandemic times, naka-lockdown, kailangan mag-isip kami ng proyekto na related sa virology.
Yeah.
At that time, alam ko na wala pa tayong laboratory na makaka-handle ng mga highly pathogenic and infectious viruses. So sa akin, Inisip ko na ano bang pwede nating pag-aralan at i-develop na research project para na hindi naman makokompromiso yung mga gumagawa ng research and development na
Hmm.
Oo.
ito. So sa akin, ang pinaka-safe, oo, is bacteriophage kasi nga hindi talaga siya harmful sa laboratory personnel or sa mga researchers.
Kasi risky siya, di ba? Oo.
From there, inisip ko na ano ba ang pwedeng ma-develop para mas makatulong tayo sa mga kababayan natin. And I thought of looking into diagnostic kits. Kasi nga, inalam ko kung ano ba yung pwedeng currently problema ng mga kababayan natin, lalo na sa mga rural areas.
Hmm. Yes.
So dito, nakita ko na wala silang access sa readily accessible na laboratory.
Oo, kasi malalayo pa tayo.
Oo. Kasi malalayo at pa rin for them, oo.
Mahal, oo, tama. Napakaganda, no, itong mga ano na na-inspire si Gio gagawin ito, no?
Ang ganda nga ng inspiration, ma'am. Mm. Oo, parang sa baryo namin, ma'am, pagka bumagyo, "Oh, teka lang, wag muna kayo iinom. Ito na yung kit.
Magpapakulo ka muna.
Ito na yung kit, tignan natin yung
Oo.
<laughs>
tubig natin. Oh, okey daw, okey daw."
<laughs> Bukod dun sa binanggit kanina na high containment laboratories, may storage din kami ng <laughs> saan ilalagak yung mga pinag-aaralan ng mga virus in a safe, yeah, a safe house.
Opo. Ah, okay. Para siya mang data bank.
So, aside dyan, meron din tayong tinatawag na mga biobanking. So, andun din yung mga researchers natin nakatulong ngayon ng IoT, Internet of Things. So, meron naman tayong mga data bank at madali tayong through our networking, no, with the other research institute worldwide, madali tayong makapag-access din pag meron tayong mga, let's say, mga epidemic or pandemic. So, madali nating mabuksan yung ating networking through yung sa ating biobanking.
Okay.
Wow.
Kaya hindi simple ang Virology and Vaccine Institute na itatayo.
Correct po. Sir Gio, sa punto ng isang researcher halimbawa, 'di ba nandyan na nga, may nagawa na nga kayo, naka-identify na kayo. As a researcher, ano yung impact nito sa iyo?
Para sa akin, yung biobanking kasi as a researcher, kung baga, halimbawa sa ordinaryong tao, may pera ka, iimpok mo sa bangko. Sa aming mga research scientists, parang tinuturing namin kayamanan yung mga viruses or ibang microorganisms na na-isolate namin. Ang mahalaga kasi dito, once na ma-isolate mo siya, ma-characterize mo siya, makatalog mo siya, ay kailangan maitabi natin for future reference.
Yes, oo. Correct. Reference.
From there, makakagawa tayo ng paraan upang masugpo yung kumakalat na outbreak.
At saka, aside dun sa sinasabi niyang reference, ano ba yung resulta nung una mong ginawa at merong ngayong na-discover
Oh, yes, magagamit siya.
No.
Na let's say nag-mutate, kailangan meron ka talagang itinatabi na sample, reference sample. Kasi kung in doubt ka dun sa mga results mo, meron ka pang babalikan.
Pwede mo siyang balikan. Ano ba yung therapeutic na yan? Ano yung diagnostic na yan?
Yung diagnostic, hayaan ko si Gio ang magpaliwanag niyan. And then yung therapeutics naman, yun yung mga drugs, no, na pagsugpo.
So halimbawa, may virus, nagkasakit ka, na-expose ka sa virus. Hindi mo alam kung anong sakit mo. So, paano malaman kung anong specific virus ba yung tama sa'yo? May diagnostics tayo na tinatawag in form of detection kits, mga blood test,
Yun.
So,
ganyan.
Para
ititest.
Para
Siyempre,
malaman.
malaman, yun ang gagamitin.
yun ang gagamitin.
So, yun po ang diagnostic kit.
Madam, may tanong po ako kay Sir Gio.
Oh, sure.
Kasi since milyon-milyon ng ating viewers at meron diyang mga bata, Sir Gio, anong hobby mo nung bata ka? At naging ganito ka ngayon? Naging scientist ka?
<laughs> Oh, di ba?
Kasi, di ba? Oh,
To be honest, nung college ako, gusto ko talaga mag-medicine, maging doktor. Hanggang sa dumating sa pagkakataon na yun, may oportunidad na makapagtapos ng pag-aaral. Kung yung love of science ko, mas maganda siguro na into research na lang na.
wow, di ba?
And oo, deeply rooted na ako sa ITDI, kaya salamat sa
Ayan.
Ayan.
Kasi, nakaka-inspire sila eh, yung
ITDI.
Oh, tama ka, oo.
mga karakter, yung katauhan ni Sir Gio sa katauhan ni Boss Annabel, ni Ma'am Annabel, nakaka-inspire talaga eh. O, si Ma'am naman.
Okay. Si ma'am.
Ako ang magkwento?
Ah?
<laughs>
<laughs>
Ano lang, ma'am? The gist.
Hindi, kung bata, mga nung high school yan, mahilig magkukutingting.
<laughs> The gist of it. <laughs> Ay.
Nasa passion mo,
Passion.
Yes.
tsaka interest, commitment, tsaka dedication.
Tiyaga.
Kasi tumanda ako dito sa ITDI. <laughs>
Ayan.
Yan, so tao po sila, tignan nyo naman. Pero para ma-inspire din yung Hindi, I mean, ibig ko sabihin kasi pagka, nung bata ako, ma'am, pag nakakita ko ng scientist, kumakain kaya to?
Oo naman. Maganda't gwapo, ikaw naman, oh.
Nanonood kaya siya ng TV? Naiinis din kaya siya sa lamok? Ayan, mga ganon. So, kumbaga para ano lang, makarelate po ang ating mga milyon-milyon na viewers. Ngayon, ma'am Annabel at saka Sir Gio, gaano kayo ka-happy? Ayan. Sa happy meter.
Kung sa happiness, nandun na ako <laughs> doon sa 100, but I want more.
Wow. <laughs>
<laughs> Kumbaga yung happiness na into another level. Pag nakita namin yung aming mga product ng aming research ay na-commercialize at napapakinabangan ng general public.
Yes.
Yun.
Lahat sana ng aming mga projects na nire-research ng bawat 5 division ng ITDI ay maitawid namin at ma-commercialize at mapapakinabangan ng public.
Siguro magiging 150% na sa sabi niya kasi 100, 150% o 200% pagka natayo na talaga yung Virology Institute na yan.
Times 2, yan.
Yan. O, 200 na.
Eh, malapit-lapit na rin.
Wow, push ma'am.
<laughs> Di ba, ma'am?
<laughs>
Ayan.
Ano, 200 level.
Malapit-lapit na akong mag-retire, ah.
Oo.
<laughs>
<laughs>
O, Sir Gio.
So,
Oh, ako naman, sabi nga nila, kapag masaya ka sa trabaho mo, parang hindi na rin trabaho yung ginagawa mo, eh.
Yes. Ay,
Wow.
It's more of your passion.
wow. Gusto ko yan.
Passion mo siya.
Oo, sa pagbibigay ng todo suporta para sa ating bayang Pilipinas.
Oo.
Yes.
Wow, how
Ayan.
Grabe,
noble naman.
<chuckles>
Sinabi ni Sir Gio.
nag-goosebumps ako.
Sana marami tayong na-inspire ng mga kabataan to go into science, no?
Galing. Saka mga fans ha, dito nyo lang sila mapapanood talaga sa TekNegoShow, di ba?
Yan.
Dito nyo sila makikilala.
Ayan.
Like, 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 share, share, share.
Maraming salamat po sa ating mga kapitapitagang mga naging panauhin for this episode, no?
Yes.
Talaga naman pong hindi po tumitigil ang ating mga researchers and scientists sa DOST, ITDI. Dito lamang nyo yan matutunghayan, mga guys. Dito lamang sa programang nagdadala at nagbibigay ng kaalaman sa siyensya
Teknolohiya
at inobasyon.
at saya.
Dito lang yan sa Tech Negosyo!
Tech Negosyo.